Guys, kamusta kayo? So ito yung sinasabi ko sa inyo ng mga bahay na hahanapan natin ng titira, no? Hahanap tayo sa Metro Manila. Ayan, oh, bahay yan guys. Kasi yun pa yung isa. So pag nandito na sila, lilinisan nila dito. Magtatanim sila ng mga gulay. Napakalaki ng lupain dito guys. So ito yung bahay. So ayusin lang. So ayan, oh, mga bakal yan. Ayan. Maganda yung paligid. Marumi lang. So ito pa yung isa guys. Ito pa. So shoutout sa ating mapipili na maswerte. Bali apat to. Apat na bahay. Bali apat na pamilya. So pag nalinisan nyo to guys, yung mapipili natin pamilya, maganda na to. Yan oh, puro bakal yan oh. Tapos pwede ka magtanim. Yan, pwede ka magtanim dito. Yan, lilinisan lang to. Good morning. Good morning everybody. Kamusta kayo? Nandito tayo ngayon sa ano, sa bundok kung saan ay 7 lang pamasahe papuntang langit, no?
What?
Naghahanap ba kayo ng mga lote, mga idol, no? Na tahimik, malayo sa Marites, malayo sa mauusok na mga sasakyan at mga dikit-dikit na mga bahay at katabi mo ang mga Marites. <laughs> Punta na kayo rito. Kontakin nyo na ako mga idol at ay mga gusto nyo, no? Murang-mura lang mga idol. Yan o, binakho na yan, oh. Kita nyo naman. Ang ganda rito, be. Yan o. Punta na kayo rito guys. Ayan o, may daan o, binakho yan. So nakita nyo yan dyan. Dito tayo manirahan. Marami nang kumuha dito. Ayaw na nila sa Manila, no? Ang sarap kasi ng ano dito, ng simoy ng hangin. Malamig ang simoy ng hangin. Yeah. Yan o. So kami yung mga nagsusukat dito guys, no? Yan o. Wow. Wow, wow. Inaayos na yung daan dito guys. Woo. Yan o. Ganda rito men. O, diba? Ang dami na nakakuha. Tatayo na sila ng mga bahay nila. Ano? Pwede ba? Ayan yung bakod nila guys.
Naglilinis na sila guys. Oh, diba? Ang dami na nakakuha dito. Ayan oh. Oh, ayan oh. Naglilinis na talaga sila rito. Dito nila nagustuhan. Sa baba. Rerande! <laughs>
Kain muna, pre.
Natanghali na ako ng gising eh.
Kain muna.
Aga ako nagising pero nakatulog ulit ako. Anak ng ete.
Nagsukat na kami sa kabila. Hinahanap ka ni Kuya Roger.
Ando, nagkausap na kami ni Kuya.
Sabi ko susunod naman.
Nakaiwan ng ano dun, oh.
Kain ka muna.
Busog pa ako. Kumain ako ng noodles kanina.
Paano mo na lang kay
Saan tayo magsukat banda?
Ito.
Pag ganun.
Bigay mo na lang kay Lando.
Ang dami ng mga naglilinis ano.
Kumain ka muna eh.
Lando, kasama niya yun eh.
Hanggang alas 12 tayo.
Ano, lumapit ka na dito.
Ayun, buti kasama natin itong si Pogi at apat tayo.
Kumain ka dito, dito.
Bagal nga namin ni Kuya kanina, wala ka eh.
No, kulang pagka ano.
Inantay ka pa namin <laughs> sa bahay.
Aga ko nagising eh, kaso nakatulog ulit ako, hala. Ayun nga po. Ganun po.
Kaya subukan mo nga to. Nahihilo pa ako.
Naglilinis na sila dito guys oh. Halos paubos na pala lahat dito guys. Ang dami na nakakuha rito. Libreng buho. <clears throat> Oh, ganda rito guys. So ito, almost puno na to. Iba susukatin pa namin. Naglilinis sila dito. Ito nyo guys, dami ng mga tiga baba na nandito na sa bundok na naglilinis ng kanilang lote. Alright, oh, diba? Ang ganda oh. Whew. Ano lang nito guys, bakasyonan. May mga bahay sila sa baba. So pagka wala silang pasok yan, dito sila banding-banding. So kita nyo naman yun, oh, nagkain-kain sila dyan.
Sarap dito guys. PM na kayo para magpabook na kayo rito at pa-reserve na kayo. O, diba? Guys, dito naman kami nagsusukat sa napakagandang overlooking. My goodness. So tatlo yung sinukatan namin dito guys. So sold out na. So yan, yun ang dahilan na marami na ang mga taga Manilang umakyat sa bundok kasi napakaganda naman talaga rin eh. Oh, di ba? Tatlo kaagad yung sinukat namin mula doon sa tatlo. So ang overlooking, ibang site naman to guys. Hanggang sa baba oh, may hollow block na doon oh. Kita niyo dyan. Overlooking in the house. Ano? Ganda rito oh.
Ganado ko Kuya Roger pasukat na.
Tatlo.
Ito na, dalawa lang ganito.
Tatlo na. <laughs> Ay, humabol. Ayan si nanay humabol oh. Na, ito na yung ano mo. Ito ba sa'yo? Oh, yan. Gandun. 200 meters.
Wala, malinis na. Lilinisan ko lang.
Oh, libre na ilinis na eh. <laughs> Oh, ang ganda rito. Ang daming puno ah. Ganda rito kay nanay. Maganda yung maraming puno.
Ano yan, may isang sukat pa dito.
Pag kung
Saan ang kalsada pababa?
tanong po natin dun sa kanila.
Ano maganda na yung katabi ako ng kalsada.
Ayun, tanong niyo po dun ay. Diba, napakaganda rito guys. Ang hangin. Whew! Sarap huminga rito. Oh, ayan oh. Aba, susukat ulit. Meron ulit pre. Kulang na ibang ano mo. Oh, diba? Ayan ang mga bahay na doon.
Ano sa akin?
Sa.
Kapag tayo.
So ayan, pangapat na sukat na guys. Tig to 200 square meter. Guys, ibang lokasyon naman to. Diba? Ang lupit no. Ito, susukatan din namin to dito. Pero I think hindi pa ngayon. So naglibot lang tayo. Pakita ko lang sa inyong ganda rito. Oh, napakalangit natin sa langit.
Ayan oh, ang ganda. Grabeng taas. Oh. Anong bahay yan? Ah, pero wala po nakatira.
Wala.
Ang laki oh. May helipad pa.
Sabi ko, patirahan. Wala, masilan yan.
May helipad pa. <laughs>
Oh, nakabuhos yan. Ano to, boy? 9.9 hectares.
Ito 9.9 hectares. Saan po tayo magsusukat na susunod? Dito na. Oo. Ganda rito. Oh, grabe, nataas na ng bundok.
Dumagat yan eh. Yun?
Oh my goodness.
Yan yung istampang bato. Lilipat yan.
Yan ba yun?
Saan yun sa estampang bato, pre?
Ayun yung malinis na yan. Doon yung
Sampang ba ito yung nagratratan?
Yun, yun.
Oo.
Ayun to. Napakalayo na palang pupunta ng mga tao. Kailan ba yung piyesta ng estampa?
Ayun pala binablog ni Kwan eh. Ni Harvey.
Ayun, andun na yung mga katutubo, oh. Oh, layo, hindi nyo na makita.
Oo. Hindi si Harvey.
Kukunin lahat ng China yan, tira pa China.
Yung vlogger na Harvey.
Ah, ito po.
Harvey Vlog.
Tatayuan ng mga ano, malalaking LC.
Dadagdag pa rin 1,000 hektarya eh.
Oh.
Ano nila, lalagyan nila ng mga kampo yan. Kampo ng Chinese military.
Kampo ng Chinese military. <laughs> Anak ng weteng. Ganda rito, oh.
Pera sila.
Sa pinadaan yung equipment.
Grabe, oh. Guys, kamusta kayo? So ito yung sinasabi ko sa inyo ng mga bahay na hahanapan natin ng titira, no? Hahanap tayo sa Metro Manila. Ayan oh, bahay yan guys. Nasa yun pa yung isa. So pag nandito na sila, lilinisan nila dito. Magtatanim sila ng mga gulay. Napakalaki ng lupain dito guys. So ito yung bahay. So ayusin lang. So ayan oh, mga bakal yan. Ayan. Maganda yung paligid. Marumi lang. So ito pa yung isa guys. Ito pa. So shoutout sa ating mapipili na maswerte. Bali apat to. Apat na bahay. Bali apat na pamilya. So pag nalinisan nyo to guys, yung mapipili natin pamilya, maganda na to. Yan oh, puro bakal yan oh. Tapos pwede ka magtanim. Yan, pwede ka magtanim dito. Yan, lilinisan lang to.
Tapos kung sino yung tatay, kukunin natin na trabahante sa ating sponsor. So pakita ko sa inyo rito guys. Woo! So ito yung nalakad natin guys. So apat na bahay ito. So apat na pamilya. So kita nyo, napakaganda. So dyan sa baba na yan, dyan po magtatanim yung mga pamilya na makukuha natin. Diba? So kung nagugustuhan nyo itong ginagawa ni Aero Metal Guard Main, ako rin po si Boy Sardinas TV sa YouTube. So shout out sa mga makukuha nating pamilya. Sana ay masubaybayan nyo at sana makakuha tayo ng karapat dapat na makukuha dito ng mga pamilya mailalagay natin dito. So ito na yung magiging tirahan nyo. Yan. Kita nyo, napakaganda rito guys. Marami kang natanim ng mga gulay dito. At ang pipili tayo, syempre, yung sisipag at marunong magtanim. Syempre, dapat pag maluwang ang lupain, marunong ka magtanim kasi dito ka man naman mabubuhay. So, di ba guys? So, yun. Paki-like and share po itong video na to guys para mahanap natin yung karapat dapat ng mga pamilyang madadala natin dito. So, nandito pa ako sa kabundukan. Pagbaba ko ng Metro Manila, hahanap na tayo ng mga swerteng mga pamilya na makukuha natin. So, abangan nyo guys. Kaya ano pang hinihintay mo guys? Subscribe and follow. At i-share mo tong video na to guys kasi alam ko natutuwa po kayo sa ginagawa natin dahil makakakuha tayo ng pamilya na matatanggal natin sa Metro Manila. So guys, nakita nyo yung bahay, di ba? So pakita ko naman sa inyo rito yung lugar na napakaganda. So ayan, dito sila magtatanim, no? Yan, makita nyo itong napakagandang lugar na to guys. Yan oh. Andun yung pinakamalaking dam sa buong Pilipinas. Nandito tayo sa may tuktok. So yan yung lugar na pagtatanim na nila. Ibigyan ko sila ng mga buto. Kailangan masipag, no? At tayo talagang willing dito sa kabundukan. Ako nga, nandito sa bundok eh. Kasi napakasarap dito. Yan oh, dito ka oh. Yan, ito yung lilinisan para ito itatanam nyo. Gusto nyo hanggang dun, kung masipag kayo. Lahat dyan, tamnan nyo, no? So, napakaswerte na mapipili natin. So, ito yung bahay nyo, may tubig doon. Bibilang ko pa kayo ng solar, yung pamilyang makukuha natin. O, diba? So, hintayin nyo guys, sana mapanood nyo at ay makita natin yung karapat dapat na makukuha natin para hindi akong papaya sa sponsor ni Boy Sardinas, Aero Metal Guard Me. Woo! Grabe. Nakikita nyo to? Zoom nyo lang. Zoom po nga itong video to para makikita nyo dyan. No? Nandito tayo sa taas ng bundok, men. Hanggang dyan. Pwede nga magtanim. Sana nga Makuha natin yung karapat dapat. Yung mga pulubi, walang bahay, nasa lansangan. So, hintayin nyo tong video na to guys. At ay napakasaya nito. Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan oh. Tapos, isa pa, 'di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Oh, okay na.